Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ikatlong leksyon sa Araling Panlipunan ika-anim na baitang, unang markahan. Ang pamagat ng leksyon ay ang Rebolusyong Pilipino ng eighteen ninety-six. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang ma-notify ka sa susunod na mga aralin. Hindi sumang-ayon si Doctor Jose Rizal sa binabalak na rebolusyon sapagkat hindi pa handa ang bansa sa ganitong uri ng paghihimagsik. Ipinayo niya ang pagkakaisa ng lahat ng Pilipino anuman ang antas sa buhay. Ayon sa panayam ni Doctor Pio Valenzuela kay Rizal, nabunyag ang Kilusang Katipunan noong ikalabing siyam ng Agosto eighteen ninety-six. Kaagad, tinipon ni Andres Bonifacio ang mga Katipunero. Ang mga sumusunod ay ang mga pangyayaring nagpapatunay ng pakikipaglaban ng mga makabayan Pilipino sa pagtataguyod ng isang mithiin, ang maging malaya ang bansa sa mga mananakop. Sigaw sa Pugadlawin. Ito ang hudyat ng himagsikan. Naging simbolo ng pakikipaglaban ang pagpunit ng sedula, ang katibayan ng paninirahan. Hudyat ng himagsikan ang sigaw na mabuhay ang Pilipinas sa Pugadlawin noong ikadalawamput tatlo ng Agosto eighteen ninety-six. Inilunsad ang mga pagsalakay sa iba't ibang bahagi ng Kamaynilaan at karatig lalawigan nito. Lumubha ang mga labanan sa pagitan ng mga Pilipino at Espanyol, kaya inilagay ng Gobernador General sa ilalim ng batas militar ang walong lalawigang nag-alsa laban sa Espanya. Ito ay ang mga lalawigan ng Cavite, Maynila, Batangas, Laguna, Bulacan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Kinilala ang walong lalawigan na siyang sumasagisag sa walong sinag ng araw na nasa bandila ng Pilipinas. Mga kaganapan sa kumbensiyon sa Tejeros. Sa gitna ng paghihimagsik ng mga Pilipino, may nabuong alitan sa pagitan nina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo. Noong Marso twenty-two, eighteen ninety-seven, ipinahayag ang pagkakatatag ng rebolusyonaryong pamahalaan sa Tejeros. Nagkaroon ng halalan at nahalal bilang Pangulo ng Republika si Emilio Aguinaldo. Nahalal din sina Mariano Trias bilang pangalawa, Artemio Ricarte, Kapitan General, Emilio Riego de Dios, Pandigma, at Andres Bonifacio, Interior. Tumutol si Daniel Tirona sa pagkahalal kay Bonifacio. Ayon sa kanya, kailangang abogado ang mahalal bilang direktor ng Interior. Nagdamdam at nainsulto si Bonifacio sa inasal ni Daniel Tirona, lalo pa at napagkasunduan sa una pa lamang na gagalangin ang lahat ng resulta sa halalan. Dahil dito, idineklara niyang walang bisa ang resulta ng halalan.
Dahil sa pangyayari, inilabas ni Bonifacio ang Acta de Tejeros, kung saan inisa-isa niya ang dahilan kung bakit pinawalang bisa niya ang resulta. Mula Naic, Cavite, ipinalabas ni Bonifacio ang ikalawang dokumentong nagpapahayag ng pagkatatag ng isa pang rebolusyonaryong pamahalaan. Ito ay hiwalay at kaiba sa naitatag sa Tejeros. Nalaman ito ni Aguinaldo, kaya nagpadala siya ng delegasyon upang himukin si Bonifacio na makipagtulungan sa bagong tatag na republika. Tahasan itong tinanggihan ni Bonifacio kaya siya ay kinasuhan bilang taksil at isang malaking panganib sa interes ng rebolusyonaryong pamahalaan ni Aguinaldo. Sa pangunguna ni Agapito Bonzon, ipinadakip ni Aguinaldo si Bonifacio noong Abril twenty-eight, eighteen ninety-seven. Nilitis siya kasama ng kanyang kapatid na si Procopio. Noong Mayo six, eighteen ninety-seven, nahatulan ang magkapatid ng kamatayan dahil sa salang sedisyon at pagtataksil bagamat walang matibay na ebidensya. Noong Mayo ten, eighteen ninety-seven, ginawad ang parusang kamatayan sa magkapatid na Bonifacio sa Bundok Tala ng Maragondon, Cavite. Kasunduan sa Biak na Bato. Dito ipinagpatuloy ni Aguinaldo ang kanyang pakikipaglaban. Nabuo ang pansamantalang pamahalaan, ang Republika ng Biak na Bato. Sa tulong nina Felix Ferrer at Isabelo Artacho, nabuo ang pansamantalang saligang batas na naglalayong paghiwalayin ang Pilipinas sa Espanya. Nabuo ang panibagong mga halal na opisyal, Emilio Aguinaldo bilang Pangulo, Mariano Trias Pangalawa, Artemio Montenegro, Ugnayang Panlabas, Baldomero Aguinaldo sa Pananalapi, Emilio Riego de Dios sa Pandigma, at Artemio Artacho, Kalihim ng Interior. Nang manungkulan si Fernando Primo de Rivera bilang Gobernador General ng Espanya, namagitan si Pedro Paterno, isang mestisong Pilipino, upang makipagkasundo ayon na rin sa kahilingan ng mga Pilipino. Nabuo ang mga sumusunod na kasunduan na pinagtibay noong ika-labing apat ng Disyembre eighteen ninety-seven. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga probisyon ng kasunduan. Una, magkaroon ng kalayaan sa pagtitipon-tipon, pagtatag ng kapisanan, at pamamahayag. Ikalawa, pagkaloob ng Espanya ng halagang one million seven hundred thousand pesos bilang kabayaran sa mga rebolusyonario at mga pamilya nito. Ikatlo, palayain ang mga bilanggong pampulitika at pabalikin ang mga ipinatapon sa labas ng Pilipinas. Hindi nagtagumpay ang kasunduan dahil hindi ito sinunod ng magkabilang panig. Ang repormang pagbabago na ipinangako ng Espanya ay hindi rin naipatupad. Huwag kalimutang mag-comment, like at i-share ang videong ito sa iba pang mag-aaral. Maraming salamat po.